Muling umani ng atensyon ang Asia's Songbird na si Regine Velasquez matapos niyang ilabas ang kanyang saloobin sa social media tungkol sa umano'y kahina-hinalang sistema ng transaksyon sa ilang malalaking proyekto ng gobyerno. Sa kanyang post, ikinumpara ni Regine ang karanasan ng mga ordinaryong Pilipino sa pagkuha ng pondo para sa simpleng pangangailangan, gaya ng pagpaparenovate ng silid ng kanyang anak na si Nate. Aniya, sa maliit na halagang iyon, kinakailangan nila ng kontrata at resibo, ngunit bakit daw kapag bilyon-bilyong proyekto na, tila cash lang ang labanan at wala nang kasamang malinaw na dokumento? We are renovating Nate's room now, maliit na halaga lang ito and yet we have contracts, we have receipts, hindi ko maintindihan ba't yung naglalakihang proyekto wala, bilyon-bilyo tapos cash lahat, nagtatanong lang po, ani Regine. Ganito kahirap makakuha ng pondo para matupad ang pangarap mo. Pero sa kanila, parang ang dali-dali lang ano, hindi ko maintindihan kung bakit bilyon ang kaya nilang ilabas na cash, samantalang kami, daan-daang proseso ang kailangang pagdaanan, nagtatanong lang po, dagdag pa niya, sa karaniwang mamamayan, napakaraming kailangang pagdaanan gaya ng collateral, interes, at buwanang hulog bago makautang para matupad ang mga pangarap, ngunit sa ilang opisyal at kontraktor, tila napakadali raw makakuha ng napakalaking halaga. Ang pahayag ni Regine ay kasabay ng patuloy na investigasyon ng Senado hinggil sa mga irregularidad sa flood control projects at iba pang infrastructure program na nagkakahalaga ng bilyon-bilyong piso. Ang naging pahayag ni Regine Velasquez ay sumasalamin sa hinaing ng maraming Pilipino kung bakit napakadali para sa mga malalaking proyekto ng gobyerno ang mag-transact ng bilyon-bilyong piso na tila walang sapat na proseso, habang ang mga ordinaryong mamamayan ay kailangang dumaan sa napakaraming requirements para makakuha ng maliit na halaga. Ang kanyang simpleng obserbasyon ay nagpaalala na ang transparency at accountability ay hindi dapat maging opsyon lamang kundi tungkulin ng bawat nasa posisyon. Muling umani ng atensyon ang Asia's Songbird na si Regine Velasquez matapos niyang ilabas ang kanyang saloobin sa social media tungkol sa umano'y kahina-hinalang sistema ng transaksyon sa ilang malalaking proyekto ng gobyerno. Sa kanyang post, ikinumpara ni Regine ang karanasan ng mga ordinaryong Pilipino sa pagkuha ng pondo para sa simpleng pangangailangan, gaya ng pagpaparenovate ng silid ng kanyang anak na si Nate. Aniya, sa maliit na halagang iyon, kinakailangan nila ng kontrata at resibo, ngunit bakit daw kapag bilyon-bilyong proyekto na, tila cash lang ang labanan at wala nang kasamang malinaw na dokumento? We are renovating Nate's room now, maliit na halaga lang ito and yet we have contracts, we have receipts, hindi ko maintindihan ba't yung naglalakihang proyekto wala, bilyon-bilyo tapos cash lahat, nagtatanong lang po, ani Regine.
Ganito kahirap makakuha ng pondo para matupad ang pangarap mo. Pero sa kanila, parang ang dali-dali lang ano, hindi ko maintindihan kung bakit bilyon ang kaya nilang ilabas na cash, samantalang kami, daan-daang proseso ang kailangang pagdaanan, nagtatanong lang po," dagdag pa niya. Sa karaniwang mamamayan, napakaraming kailangang pagdaanan gaya ng collateral, interes, at buwanang hulog bago makautang para matupad ang mga pangarap, ngunit sa ilang opisyal at kontraktor, tila napakadali raw makakuha ng napakalaking halaga. Ang pahayag ni Regine ay kasabay ng patuloy na investigasyon ng Senado hinggil sa mga irregularidad sa flood control projects at iba pang infrastructure program na nagkakahalaga ng bilyon-bilyong piso. Ang naging pahayag ni Regine Velasquez ay sumasalamin sa hinaing ng maraming Pilipino kung bakit napakadali para sa mga malalaking proyekto ng gobyerno ang mag-transact ng bilyon-bilyong piso na tila walang sapat na proseso, habang ang mga ordinaryong mamamayan ay kailangang dumaan sa napakaraming requirements para makakuha ng maliit na halaga. Ang kanyang simpleng obserbasyon ay nagpaalala na ang transparency at accountability ay hindi dapat maging opsyon lamang kundi tungkulin ng bawat nasa posisyon.